Eh, happy birthday.
Eh, hi niya.
Ito lang po ang handa ni Ansing. Pawa.
Ano?
And
Anong ngit kayo?
Ang light.
Ikaw ang brightness.
Brightness.
Brightness ba?
Huh?
Um, more chew to come. Charot lang. Happy birthday, Yaya Hana!
Chef! Mga bull chef. Bull chef.
Ano mo pati
<laughs> Ito naman ating birthday girl. Nagsimba siya kanina sa Lourdes with lipstick.
Mamaya hindi po ako makaano.
Okay, naman kayo bisita.
Makakain. Diet po ako.
Hala!
Dila, be?
Hala!
<laughs>
Thank you po, Jim.
Ningkamot siya, day! Inday ba? Chika-chikas, ubos.
I wish Arana
Arlene, thank you, A V.
Gwapa to mga chef karon. Wala day si, wala day ting karon. Brett Mar day karon ang cook. Dili day melting.
Una si Ping nagkuhan na nagilasa sa kanila.
Ate Tita Chona, thank you. Ma'am Tasolda, Pablo, thank you so much, sir.
Sa?
Team Brenda, supporter.
Amrog sa
Thank you. Hello.
Of course, ang kimchi ng hinaguan pa.
So, Rose, Shorta.
<laughs>
Happy birthday.
Lami kayo no ang sauce, no?
Hanako.
Halang kayo.
To!
<laughs> Para sa Gcash ba yun? <laughs> Sige pa, go! <laughs> Yawa kasi. <laughs> Ang ginawa ko. <laughs> Manahoy. <laughs>
Joyans daw, Joyans Tumbling.
Ang ginawa ko.
Gcash ang puta. Pitos?
Dabi sing kung wala sing. Okay ra daw kung wala. Yun ang sinimot ko. <laughs> Gagawin ang lahat.
Kape ni Jipo.
Ginawa ko.
Blow, blow, blow.
Wish, wish muna.
Wish Piyong,
Wait lang. Parang isa lang ka wish.
Piyong, piyong.
Wish, wish. Wish. What's your wish?
Wish.
What's your wish?
Mabaligyan ang ang water dispenser. Lapit mo doon para sa ating kamera.
Mapalit na kung ano, ng Na magsaba-saba.
Water dispenser. Parang dito, wish, padugdugog tayo mo. Happy birthday!
Wala ka natanggap ka cash?
Wala.
Aman, ano na din?
Ay, ganit
Oh, gatag ito ako naman di ay.
Wala man, wala.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Oh, si Mami Abby naman. Mami Abby, thank you, Mami Abby.
Pila. Pila.
Talking. Then, kang ano, mga sir, ah, di man sir.
Juice sa cake.
Joy sa cake at saka
Magchuna Wala siya nagpalit sa cake kay naman nagtan pero dada ra iya dada.
Masaya
Sa dad Toki at saka ano.
Wow.
Dad, Jimmy Jimmy, thank you sa grocery pero
Dagan di kayo uy. Dagan di sa pa naman. five thousand na. Ah, okay na siya.
Thank you po sa lahat po sa, sa mga
Si Mami S. Si Mami R.
Oo. Si Mami Z X.
Thank you po si Madam, Madam, Madam Bertod.
Wow, dagan kayo.
Sino Madam Bertod
Madam
Ako rin, Madam Berto di ay.
Ano man?
Anong Berto?
Nagkata na ako sa cash, di na lang ka na kwarta na.
Ah! Ay, sagot sing. Ay, sagot sing.
one thousand lang, one thousand.
Ay, kuan, one eight lang.
Wala ito tambutso.
Why, gibayad mo?
Oh, wala ito labot ko sa kailangan ito one thousand ra.
one thousand na lang.
Yeah!
one thousand siya, magdagdag ako one hundred. So, one one na.
Thank you. Thank you.
Ako fifty.
Oh,
one fifty.
Wala
fifty.
Oh, fifty din daw kasi
One to na, one to na, one to.
Oh,
Ano?
Size.
Naman din yung kon.
Smile naman da! Sikag bukot.
Ay! Oy, maghatag mo sa iya. Ikaw, ikaw.
Oh, ikaw.
Maghatag ka. Oh, ano ko? One. Oh, one thousand sa ako.
Wala daw iyo. One eight ha, sabi mo ha.
Oh, one thousand.
Thank you. Thank you, Dad.
Wait pa man da! Ay,
Yeah, oh, one hundred. Mark, one hundred.
Nana kang Ria, mana kang Ria.
one hundred.
Thank you, Ma'am Shi.
Oh, para sa Kailangan matupad yung wish niya ngayon kasi tambutso daw.
Mar. Thank you. No naman good.
Ini kwarta.
Ah, pila.
Ah, fifty.
Yeah.
Kulang
Ay, talo sa tungit eh. Oh, talo sa ano, scatter.
Ay!
Oy, one hundred daw kay Amanda, one hundred.
one hundred daw.
Sa'yo, pera mo. Ah,
Oh, bantay ha.
Alex, si Bukot! Okay.
Ay, Mia, Mia, magata si Mia.
Thank you, Amanda.
Oh, Mia, Mia, one hundred.
Thank you, Bishi.
Eh.
Argel! Argel!
Wala kwarta, huwag
Kulang na naman. One eight naman na. Kana sa iba.
Iya pa
Dapat sana. Ayaw sa nakuha ni.
One, um, four fifty.
one four fifty, so three hundred na lang.
one five na, one five na.
One five
three hundred na lang.
Sakto na, oy. One eight na siya.
One eight na.
One eight na siya.
Ah, nagka
one hundred daw kay Britney.
Thank you.
Ah, si Elmar, one hundred.
Okay lang. Okay lang. Thank you po, Ma'am Elmar.
Wala kay kwarta na ko yung dalahigan.
Ah, thank you Elmar ng cookie.
Thank you guys. Thank you so much. Ano.
Kailangan makita naman tambutso ugma.
Balion na mo.
Ang bebe, awiran ako daan.
Para, para hindi na maingay tambucho mo.
Oh, kasi yung bibig mo ipapalitan namin. Maingay masyado.
Ay, ano, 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 nabasa mo?
Meron pa man naman ha.
Wow!
Wala, one point two million puta ka.
Thank you, Mami Abby.
Kailangan ng Gcash mo. Ang kailangan namin yung tambutso mo.
Oo.
Lapit na may tambutso na bukas ha.
Butso.
Or ibang tambutso ang ano mo.
Hoy, dili ko.
Gusto mo yung hindi masyado mausok.
Mag-uso-aso.
Aso-aso.
Bantay lang kuma. Happy birthday!
Thank you, Dam. Thank you, guys.
Relax sa sing. Relax sa sing. Hilak ba? Hilak sing.
Ay, hilak sa singgi pero sana editing.
Gali, hilak.
Hilak naman ko ganyan.
Ah!
Hilak sa kay grabe tumbling sa mga
Wala, wait eh.
Ah.
Thank you, Dam. Thank you sa inyo.
Okay lang yun, masaya naman si mama mo ngayon.
Wala na, naalala ko lang sa Lord.
For sure, she's at peace.
Oh, nagkan
Ay, nag-offer siya sa prayer sa Lourdes.
Ah, mag-message ka sa mama mo, mama.
Wala na.
Ano, katabi, katabi mo ba? Katabi mo. Yayakap ka
Naman.
Ala, imo mama ganina kay nagtugdon sa ako butterfly.
Nakailak na si Yaya.
Happy birthday, Sir!
Nagilak doon.
Happy birthday, Sir! Happy birthday, love you! Ano gilak? Oy, sa mangka. Birthday man nimo.
Nagilakan ang duha. Kira na, uy.
Iyak sila guys.
Ano naman?
Ala, ala ginoo ko.
Si Gwen at saka si Ma'am si Jimmy.
Happy birthday, Enzo! Magpakain ka na ba?
Group hug and sing! Happy birthday!
Okay na.
Ayan, da kasi tayo nagpaiyak sa kanya, tayo na pala iiyak. Happy birthday, Sing. We love you. Basta.
Basta ano lang na, tahan na. Basta wag ka na makakalimot na laging uminom ng gamot on time.
Teka, dyan, guys.
Okay? Para chill-chill lang.
Chill lang, chill, chill lang.
Oh, ikaw dahil birthday mo, ikaw una mo bubukas ng wine. Pero ito talaga yung sa'yo.
Native
Happy birthday!
Dapat Ana.
Sige na, tayo.
Happy birthday! Oh.
Mga na tao.
Kay Kwan.
Ay na, relaxing. Enjoy ta, Mars.
Kaila ko na sa tunan.
Sige na, kao na. Ay. Agula, yay, patulo, Mar. Agula siya matulo.
Hindi,
Yay, patulo, gali. Gaulat siya, patulo. Wala man?
Ano ta?
Kanina lagi siya kadahi, di yung tulo.
Thank you, everybody.
Lumapit-lapit na lang. Wala. Yung ano.
Kaya na, oh.
Sige na, ikaw na, oy.
Mga na to,
Dagan dagan kay tiki ha.
Dagan na sudan.
Nasa na kaya amo ko kaya ako mag
Dito ko ra mga
Ay, nag-ilasing.
Ilak ansing kulang pa daw. Charot lang.
Ilak yan.
Kulang two hundred.
Go guys, kain na po.
Kulang two hundred.
Imingaw si Yaya.
Mingaw siya yung kay mama.
Wala na, dito muna ako.
Beshi, what's that stomach?
Kaya na, nagsimba ka?
I know.
Hmm. Dito na ako sa na
Dailak sa daibi?
Itong tubig ba nga magugas sa
Ano yung dumduman mo siya?
Kao na!
Naalala niya mama niya guys.
Gusto ka makalimot sing. <laughs> Ah, di Jela di.
Oo, si Jella.
Ay, kuan.
Busy sa iyang alcoba. Ay, barangay dito niya.
Okay, kung sa
Di mo lagi musugot. Di mo sugot ang kuan. Di mo sugot la silingan lagi.
Magulan ba mo
Oh.
Ay, makuan sa silingan.
Di Jela day.
Tulo sa silingan, Sinaana, kanang maana sa silingan.
Jela.
Payo sila balay.
Ah, daw, be.
Ang puti sa sito.
Hi, Ma'am Carmen Fernandez. Hello po.
Talaga, ano paglak yan?
Mars, dako imong plato Mars. Ayun.
Uy, nasira na biya ng taklo.
Uy, napay kuan. Napay mga sudan ay mo kaulang kuha.
Ay, kalamansi.
Ano pa naman?
Anong sa Ivy? Ay, kaya sila ni Ivy.
Uy, tama na. Tulala ang ka Mars.
Ito ka sa bating di?
Bateng! Kain, kain, kain.
Wapa.
Parang alam ko may bagong.
Bateng!
Di ba kaya may bagong bili na kalamansi?
So, ayan.